Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Itutuloy po natin ang ating mga panayam kay Maria sa pagpapaliwanag na siya ang ina ng Diyos. Noong unang panayam natin, palagay ko naman ay maliwanag nang lumitaw na si Maria, ayon sa Biblia, ang ina ni Jesus na ating tagapagligtas. Ngayon, hindi naman natin sinasabing siya ay ina lamang ni Jesus. Abay, nakagugulat po ang turo ng simbahan sapagkat sinasabing si Maria ay ina ng Diyos. Paano masasabing ina siya ng Diyos? Eh, ang Diyos naman po ay walang pinagmulan na tatay o nanay. Wala pong ganyan. Sa Diyos na ating sinasamba, ang Santissima Trinidad. Wala pong ganyan. Eh sa makatuwid, bakit tatawaging ina ng Diyos si Maria? Ganito po yon. Hindi po kalabisan ang pagtawag sa kanya bilang ina ng Diyos. Eh maliwanag po naman na si Maria ay ina ni Jesus. Ngayon, kung itatanong ninyo, sino ba si Jesus? Oo, siya'y tao. Maliwanag yon. Oo, siya rin ang tagapagligtas. Yun din ang maliwanag na turo ng Biblia. Ngunit, yun lang ba siya? Hindi po. Si Jesus na ating tagapagligtas ay hindi lamang tao, kundi tunay na anak ng Diyos.
Tunay na Diyos. Yan po ang patotoo sa atin ni San Juan sa kanyang Ebanghelyo. Sabi sa atin, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Yun po sabi sa unang kabanata pa lamang at sa unang versikulo pa lamang. Pagdating po ng 14 na versikulo, sinasabi naman sa atin ni San Juan na yung verbo na yon na tunay na Diyos. And the Word was made flesh. At ang verbo ay nagkatawang tao at nakipamayan sa atin. Aba, ito palang si Jesus na tunay na tao, na ating tagapagligtas, ay hindi lamang tao, kundi Diyos. Kaya nung sumang-ayon si Maria na maging ina ng tagapagligtas, ang nagkatawang tao sa kanyang sinapupunan ay yung Diyos mismo, ang Diyos Anak na lumalang sa kanya. Sapagkat si Kristo, bago maging tao, bago maging Kristo natin, ay siyang verbo na kaisa ng Diyos. Verbo na tunay na Diyos. Sapagkat siya ay hindi lamang tao kundi Diyos. Sa makatuwid, ang ipinagdalang tao ni Maria ay hindi lamang tao, kundi Diyos. At dahil dito, kung ang kanyang pinagdalang tao ay hindi lamang tao kundi Diyos, siya ay naging ina ng Diyos mismo. Liwanagin po natin, hindi siya naging ina ng Diyos Ama, sapagkat ang Diyos Ama ay walang ina. Hindi rin siya ina ng Diyos Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo din ay walang ina. Hindi rin siya ina ng pagka-Diyos, ni ng Diyos Ama, ni ng Diyos Anak, ni ang Diyos Espiritu Santo. Hindi po. Sapagkat ang pagka-Diyos ay nauna na kay Maria at si Maria ay galing sa Diyos mismo. Ang pagka-Diyos ang lumalang kay Maria. Hindi po siya naging anak ni Maria. Pero ang Diyos anak na nagkatawang tao ay tunay na Diyos. At siya namang naging tao sa sinapupunan ng Birheng Maria. Kanya kung tatanungin ninyo, sino ang kanyang ipinagdalang tao? Sino ang kanyang isinilang? Ang sagot ay walang iba kundi ang Diyos Anak. Hindi po siya nagdalang tao ng isang tao lamang na pagkatapos niyang isilang ay binabaan ng Diyos Anak. Hindi. Ang Diyos Anak mismo ang naging tao sa piling ng mahal na Birhen. Si Maria ay hindi lamang anak ng isang tao. Ang kanyang ipinagdalang tao ay ang anak ng Diyos na tunay na Diyos. Kanya nga po, pwede natin siyang tawagin Ina ng Diyos. Pero intindihin po natin na sinabi ko, hindi ina ni Diyos Ama, hindi anak, hindi ina ng Diyos Espiritu Santo, hindi ina ng pagka-Diyos ng Santatlo, kundi ina lamang ng anak ng Diyos sa kanyang pagiging tao. Yan po ang napakagandang katotohanan. Ang isinilang ni Maria, hindi tao lamang, na pagkatapos ay nilukuban ng Diyos Anak. Ang isinilang ni Maria ay hindi lamang tao, kung kaya't siya ay ina, hindi lamang ng tao, kundi ina ng Diyos. Harinawa po, ito po ay maliwanagan natin.
Napakaganda pong katotohanan. Napakalaking karangalan kay Maria. Alam po ninyo, sinasabi na ang Verbo ay nagkatawang tao. Sa totoo lang po, kung ginusto ng Diyos, ang Diyos Anak o ang Verbo ay pwedeng maging tao, bigla na lang lumitaw sa ating piling na ganap ng tao. Kaya po ng Diyos yan, sapagkat siya ay tunay na Diyos, makapangyarihan sa lahat. Pwede pong bigla na lang lumitaw sa ating piling. Para bagang Superman o Captain Marvel, Shazam! Boom! Ayun! Nandun na sa ating piling. Hindi po. Ginusto po ng Diyos na ang kanyang anak ay maging tunay na tao at hindi lamang katulad ng pagiging tunay na tao ni Adan na hinubog ng Diyos mula sa lupa. Kung hindi, magiging tunay na tao sa pamagitan ng pagdadalang tao ng isang babae. Siya po ay talagang ipinagdalang tao. Siya po ay talagang iniwi sa sinapupunan ng Mahal na Birhen. Siya ay tunay na iniluwal ng Mahal na Birhen. Kaya nga po, si Jesus ay naging tunay na taong katulad natin. Isinilang din ng isang babae, ngunit si Jesus na isinilang ay tunay na Diyos at hindi lamang tunay na tao. Baka sasabihin ninyo, eh kung ganun pala eh, hindi naman sa kanya nanggaling ang pagka-Diyos ni Kristo. Diyos na pala si Kristo bago pa ipinagdalang tao ni Maria. Eh bakit hindi na lang sabihin si Maria pala ay ina ng pagkatao ng anak ng Diyos? Bakit sasabihin ina siya ng Diyos? Alam niyo po kung bakit? Sapagkat, halimbawa lang po, may taong nagtanong, Sino ang nanay ni Bishop Bacani? E di sabihin po, si Consolacion Cruz. Okay. Ngayon, tatanong, si Consolacion Cruz ba? Kanino siya nanay? Sasagot naman, eh di, nanay ni Bishop Bacani. Ah, pag tinanong, kanino nanay? Ang isasagot natin ay hindi lamang nanay ng tao, hindi. Nanay ng isang tao, hindi. Ang isasagot natin, nanay ni Bishop Bacani. Nanay ni BBM, ating Pangulo. Nanay niya. Ayun. Eh, si Jesus, sino siya? Sino siya? At ang sagot, hindi lamang siya ang Mesiyas, kundi anak ng Diyos, tunay na Diyos. Kaya nga po, hindi nag-aalinlangan ng simbahan na tawagin siyang ina ng Diyos. Ngunit gusto pong ipaunawa sa atin ng ating inang simbahan na hindi siya ina ng pagka-Diyos. Hindi rin siya ina ng Diyos Ama. Hindi rin siya ina ng Diyos Espiritu Santo. Ina lang siya ng Diyos Anak. At ina siya ng Diyos Anak sa pagiging tao ng Diyos Anak na ito. Kaya nga po ang simbahan, ipinagdiriwang ang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos, sa primero po ng Enero. Kinikilala ng ating simbahan na ang ipinagdalang tao ni Maria ay hindi lamang tao, kundi ang Diyos, Diyos Anak. Ang pinagdalang tao ni Maria ay hindi lamang tao, kundi anak ng Diyos at tunay na Diyos. Kaya nga, pagtatanungin, sino ang nanay ni Jesus na tunay na Diyos na nagkatawang tao? Ang sagot, isa lang. Ang nanay niya ay walang iba kundi si Maria.
At sino naman si Jesus na pinagdalang tao ni Maria? Ang sagot po ay hindi isang tao lamang. Hindi. Ang sagot na tama ay, sino siya? Siya ang anak ng Diyos at tunay na Diyos. Kaya po, huwag kayong mahihiyang tawagin si Maria na ina ng Diyos. Yan po'y napakalaking karangalan ni Maria. Marami pong pwedeng piliin ng Diyos na maging kanyang ina. Ngunit ang pinili ay ang kaisa-isang babaeng ito ng Nazaret. Siya ang piniling maging ina ng ating tagapagligtas, maging ina ng Diyos na nagkatawang tao. Nagdala sa kanya sa sinapupunan, si Maria ang nagluwal sa liwanag kay Jesus na kanyang anak. Naging tao si Kristo sa pamamagitan ng isang babae, si Maria. Pasalamat tayo sa Diyos sa karangalang yan na binigay sa isang kapwa natin. At si Maria naman, ating papurihan bilang pinakamagandang nilalang ng Panginoon Diyos. Sa susunod naman po, paliliwanag ko sa inyo kung paanong si Maria ay ipinaglihing walang bahid ng kasalanan. Abangan at mapagpalang araw po muli sa inyo lahat.